Well, hello, hello. Magandang gabi po sa lahat. Alexander Lexter Jules. Let's go na. Here is Sapphire Lee two hours ago saying, Hashtag Donny Pangilinan as Liam Loha, Roja. Hashtag Maymay Entrata as Luna Javier. Magpre ba sila hanggang sa huli o meron siyang Luna? Itinatagong lihim? Malapit na. Ito po ang kanyang sariling art card. Very soon on Netflix, I one T F C, um, Kapamilya Online Live on YouTube, and A B S C B N po mga kaibigan. That is courtesy of Sapphire Lee mga kaibigan. Ginawa niya po ng sariling art card. But then dito tayo sa post ni Joey I Am Joe. Oh my love, Maymay Entrata, you are amazing. How hope you are doing well and happy as I've seen lately. Good luck sa upcoming Roja at sa love life mo, be. I am truly happy for you, love. And hashtag Maymay Entrata and having this uh, kind of song. Ngayon lang po natin makita ito. Thank you to uh, R M A Studio for sharing this one. Let's go watch this.
Flexible, flexible. If you're hungry, I can be edible. If you're tipsy, we can be sensible. Hit it midnight, we can do sensual. So electric, you be blacking out. On a mattress, you be tapping out. On the cloud, my body's popping out. What hell is all you dream about? M O M M A E, beg for it on your knees. M O M M A E,
Oh yeah, let me see, let me see.
M O M M A E, beg for it on your knees. M O M M A E, beg for it.
Ang masasabi ko lang po dyan mga kaibigan, once nabigyan lang talaga ito si Maymay ng break, mabigyan ng uh, tamang direksyon at tamang uh, coaching, nako, bigyan ng malaking break, magiging P-pop talaga itong si Maymay Entrata at makikilala ng mundo. She can do uh, baho, uh, bass, di ba, ton, tono po. And then she can do high pitch and normal pitch. Medyo mataas po ang range ng uh, tawag dito, uh, boses ni Maymay Entrata mga kaibigan. Mabigyan lang ito ng break, mabigyan ng tamang training. Nako, nako, nako. Magbibigay talaga ito ng napakalaking pangalan sa Pilipinas mga kaibigan. Napakaganda po kasi ng uh, dating ng boses ng isang Maymay Entrata. And now, she is practicing more in English. Nako, maganda yan, Maymay. Kailan kaya ito na-record? Kasi ngayon lang po natin ito makita. Thank you so much in this one, R M A Studio. Ana Maria G M Guzman, mga kaibigan, saying, kinilig ako, pwede silang love team dito sa Pinas. Ang cute ni Mayang, para siyang sixteen years old na dalaga na kinilig sa pa-flowers ng manliligaw na nanghaharana.
Sabi ng uh, mga Ma- Maydon Warriors, mga kaibigan, they are now on uh, big uh, purpose na talagang focus sa Roja, not on Maymay's love life. Narito po, focus tayo sa Roja. Nakita natin ang picture na ito. Ayan, finally, andyan si Maymay sa gitna, oh. Sige lang, oh. Ganda ng batang to, gani. Thank you so much sa picture na ito, courtesy of October fourteen ito, mga kaibigan, twenty twenty-five. Alas, alas onse ng umaga po. Ayan, kasama si Maymay Entrata on that picture. Forever baby namin si Maymay kahit may iba nang tumatawag sa kanyang baby. Ayan po ang isang uh, panaghoy ng isang Miss Poetry, just letting the world know Maymay is the only baby sa Maymay Solis, Flyer, and Warriors, mga kaibigan. Jack Cruz saying, life is so short. If you can always choose to be happy, this time I am happy you did. Love you always, Marydale, Maymay Entrata. And yes, mga kaibigan, nag-sari-sari po ang opinion ng mga taong bayan, ng mga taga-subaybay ni Maymay Entrata about um, her love life now. Pero doon tayo sa concentration ng project ni Maymay to give uh, more time and more um, pansin. Pansinin natin. Itong Roja po, mga kaibigan, dahilan po, ito po ang napakalaking project ni Maymay Entrata sa panahong ito. And uh, kung ano man ang music video na ginawa niya, o kung kasama man niya si Kais, kasi sabi magkasabay ang nag-post si Maymay and Kais that they are done with the taping or shooting ng music video. Nobody knows, mga kaibigan. Ang importante, merong project at merong ginagawa ang isang Maymay Entrata para ma tawag dito, mabigyan pa ng more uh, malaki, malawak na tawag dito, um, range, wide range ang kanyang career sa showbiz, not only on uh, hosting, she did that already, and giving others a chance. Siyempre, depende sa management kasi yan, kung ibalik o hindi. People are saying, why, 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 why tinanggal si Maymay as host ng A S A P? Ang rason ko po doon, maybe because they want Maymay to focus more on uh, her serye, Roja, mga kaibigan. She been rejecting uh, projects from the management, and now that she is having it, uh, let's uh, hope and pray na dire-diretso na ito kasi pinangandakan niya na willing na siyang gumawa ng mga proyekto with A B S C B N, mga kaibigan. Maybe because this time around, di na siya nagbabiyahe pabalik-balik ng uh, Japan.
Kasi nga po, uh, nandito na siya sa Pilipinas at focus na focus na siya sa kanyang karera ngayong. Ang inaalagaan niya na lang ay ang sarili niya, si Mama Lude, at syempre, uh, mga pamangking pinapaaral niya. Yes, mga kaibigan, so sabi ng uh, mga taga-subaybay ni Maymay na masaya sila, nakikita nila yung uh, medyo lumawak na nga itong uh, area of expertise ni Maymay from singing, dancing, modeling, and now acting, mga kaibigan. And having a new music video for Maymay is a good thing, mga kaibigan. And seeing this uh, video na kasama ni Maymay si Miss Jade Ricci sa R M A Studio is like promoting more sa general public how good she is at singing, mga kaibigan. So yes, uh, sabi dito, <clears throat> ayan, naubo na, naubo na naman ako. Sabi dito ni uh, Sapphire Little Hours ago, magkakampi ba o magkalaban si uh, Maymay and Kyle or Maymay and Donny? Since pinili ni Maymay si Donny by character, maybe Maymay, um, Maymay is having that um, uh, tawag dito, clue na kind of Donny Pangilinan is a good boy sa storya, and siguro ito nga tinaksilan, pinagtaksilan ni Kyle ang pagkakaibigan nila ni Donny dahilan sa uh, yung ama ni Donny ay giving trust more on Kyle nung ginawa niyang pagtakip uh, ng ginagawa ng ama niyang pambababae, mga kaibigan. Kaya galit na galit si Mister Donny Pangilinan on him. Pero dahilan sa kailangan nilang i-protect ang family, ayun, at naging magkaibigan silang, silang muli. Pero nga ba, nabigyan nga ba ng lamat ang pagkakaibigan nila? At magiging magkasama kaya sila? Magkasangga o magkaaway? Yan po ang malalaman natin since the bida of this teleserye is uh, Donny and Kyle, so it focuses more on friendship and uh, being a friend and being an enemy between um, Donny and Kyle na magkababata po sila, mga kaibigan. Five hours ago, tuloy-tuloy po ang laban ng hashtag Roja Maymay Entrata, and this time, uh, sinisigurado nila na they are focusing now more on Maymay's project and not on her love life. Donny Corey saying, hello Liam Roja, can't wait to see you real, really soon. Ayan, certified excited na ba kayong mapanood on November uh, si um, Donny Pangilinan and Ro, as Roja, Liam Roja? Sabi niya kasi dito, uh, Liam and Greta Roja coming soon on Roja, mga kaibigan. So they are mother and son relationship po sa seryeng ito. Being in a relationship, di makaka-apekto sa ganda ng storya at pagganap sa proyekto nila. Kakagatin pa rin yan ng masa. So wag po tayong padadala sa kung ano man ang uh, sinasabi ng puso natin sa ngayon. Kailangan natin ng full support and all-out support para sa serye ni Maymay Entrata na nine days away na lang po at uh, ipapalabas. No, not nine days away kasi now November fourteen is still uh, two to three weeks from now. So, hayan. So, ang masasabi na lang natin, weather is so nice, sabi ni Donny, today at La Playa Roja. So yes, dire-diretso ang kanilang shooting. Ilang days na nila sinushoot isang specific big action sequence to. Nako, napakalaking big sequence daw ito. Aha, may padagat. Sinasalba ba? Oo, hindi natin alam. So yes, hindi natin pwedeng sabihin at hindi natin pwedeng alamin kasi kailangan natin yan ay mananatiling misteryoso para sa lahat. Kailan kaya kita makikita sa poster, Mayora? Kahit dun ka lang sa sulok, huwag ka tumabi kay El Presidente. Bantay sarado ka nga sa taping eh. Kahit di naman siya kasali doon, di na ako magtataka kung one day may special appearance yun dyan sa Roja. Hard launch sa articles eh, ha ha ha. So yes, uh, yun ang nasasabi ni Bishop about sino kaya ang tinutumbok niya, si Belle kaya or si Joaquin, mga kaibigan. Sabi dito, eight hours ago, matcha miss ko na kayo. Kaya gusto niyang makita si Meet, Greet, and Buy on November twelve. And gusto niyang all-out support on Roja on November fourteen. Yan po ang bablis ng DonBelle, mga kaibigan. Kai wearing the gift that I gave him from uh, Kai Kyle Fan, a Birkenstock what? Birkenstock short, Birkenstock top, or Birkenstock chinelas. Ayan po, same as Kai's, please. He's so real for that. My heart can't handle. Yan po ang mga kasayahan ng mga nagbibigay ng regalo. Kung makita nilang suot-suot po ng kanilang mga iniidolo ang binibigay nila, mga kaibigan. So yes, mga kaibigan, isa-isa yes, I am Roja and his mama. So yes, uh, kumuha po ng maraming atensyon itong post ni Miss Lorna Tolentino and Mister Donny Pangilinan ngayon sa social media, mga kaibigan. Uh, Miss M D Trisha is saying, welcome uh, my music video si Kai soon as per his I G post at my music video din si Maymay as per letter to nabigay ni Jowa. Di kaya sila Kai at Maymay ang kumanta ng O S T ng Roja. Parang kaboses nila yung sa trailer sa last part. Sana nga. So yes, mga kaibigan, yan po ang ating uh, pinaka-latest update on Roja sa mga oras na ito. And yes, uh, ha, aha, aha. Yan po ang natatanging masasabi nila. Maganda daw ang araw kanina. So siguradong mahaba-habang uh, shooting ang nangyari kasi hanggang ngayon, tahimik po ang kanilang mundo. Donny on Instagram post, Mayon, ganda mo. Ayan.
Kasi nga po, dahil sa ganda ng panahon ay dire-diretso po ang kanilang shooting kanina mga kaibigan, at di natin alam kung hanggang ngayon ay kung nasa bakbakan pa ba, pa ba sila, kasi sabi mahaba-habang bakbakan ang ginagawa nila ngayon sa serye ng Roja. So this is Alexander Lexter Jules. I want to hear more of you, Maymay, singing with Miss Jade Riches as your coach.
Be active if you're tipsy.
And kasi pinapaganda niya lalo ang boses mo at nahanap mo talaga ang tamang tono, tamang bagsak at tamang diction ng mga ginakanta mong English. Alexander Lexter Jules, good luck on Roja, Maymay and Donny, Kyle and Kai, Emilio, and uh, sino na kaya ang ka-love team niya ngayong uh, wala pa siya masyadong post sa social media mga kaibigan. As for Jabien post mga kaibigan, ay nakita natin na may binigyan silang regalo na kasama nila at uh, birthday celebration daw po. For Direk Ram, ang sabi niya dito, openness is courage, uh, openness is the courage to listen, learn, and love beyond differences. I am perfect. Uh-huh, uh-huh, uh-huh. Coming this December twenty twenty-five. Ano ba? May bagong movie pala si Direk Ram na kung saan kasama ng Roja sa pagdirect ng uh, seryeng Roja. Sabi ni Donny, ang ganda ng ang ganda mo Mayon. Like to ni Jobien and others. Aha, aha, aha. At may comment itong sixty-four mga kaibigan. Cherry Wells, palitan ko na ba ang pangalan ko ng Mayon? Aba, pwede. If you want to. Yes, ibang ambience kapag may na, mas nakikita mo ang Mayon in real. Sobrang ganda. Miss ko na din makabalik ng Bicol. Miss ka na din namin, Donny. Ingat palagi and God bless. Sabi pa dito, meron itong like na six thousand five hundred forty-two sa mga oras na ito mga kaibigan. So yes, diretso lang Donny. And don't forget to share yung mga ginagawa niyo dyan. Kasi yan po ang inaantay po naming makita. And seeing you enjoying while shooting ay napaka big plus na po yan para sa amin, Mister Donny Pangilinan. So that is our latest update mga kaibigan. I will see you later for more. Magandang gabi po sa inyong lahat.